Tumayo si Mayor Cesar Perez.
Kwento po niya sa akin yung operation.
At yun ang sinabi niya?
Yes, sir, Mayor Halili.
Hahabulin ka namin kung talagang involved ka. Maniwala ka sa amin. Huwag kayong magpo-post kung hindi kayo magkakasama.
Politika ang nakikitang anggulo sa pagpatay sa alkalde ng Los Baños, Laguna na si Cesar Perez. Si Perez kabilang sa narco list ni Pangulong Duterte noong nakaraang taon.
Matatandaan kasama si Mayor Perez sa narco list ni Pangulong Rodrigo Duterte. Itinanggi ito ni Perez at sinabing pamumulitika at paninira lang ng kanyang mga kalaban ang pagkakasangkot umano niya sa iligal na droga.
Ay, hindi. Dapat sinabi. Sige. So, yan yung supposedly na kasama sa team ng pumatay. Pumunta siya doon sa area na kung saan pinatay si Mayor. Diyan po tumayo si Mayor Cesar Perez sa area yan. At umiikot siya sa munisipyo. Paikot-ikot siya mula alas 10 ng umaga hanggang sa pinatay si Mayor Cesar Perez. Yan ang taong hindi nakita ng ating mga kapulisan. Yan ang CCTV na hindi nila nakita. Hindi pinresenta sa korte. And why this was not presented? Itong van na to na ginamit nilang AC 4033, nirambo lamang nila yung plaka na ginamit kay Halili. Diyan sila nagtago. 6:12 hanggang 8:30. Ayan, dyan. Andito ang munisipyo sa kanan. Andyan yung gunman, ang location, at dyan nila tinira yang si Mayor. Nakita niyo yung pader sa may likod? Doon nakaporma yung FB. Doon nakaporma yung killer. Mula 8:43, naglakad si Mayor.
Pumunta siya doon sa pinuntahan noong naka-blue na sapatos at yung malaki ang katawan at makinis ang kanyang buhok. Ayan ang mayor namin, si Cesar Perez. Dumiretso siya doon, bumalik siya dahil may tumawag sa kanya. Most likely, ang tumawag sa kanya ay grupo din nila. At dyan na pinatay ang mayor ng Los Baños. At sa area yan, wala dyan si Tamisin. Wala dyan si Konsehal Norbin Tamisin. At pagkatapos sa binarel, makikita niyo yung van, ayan, na kung saan dyan nagsimula yung pagputok. ACA 433, at yan din ang ginamit nila kay Halili. Nirambol lang yung plate number, yun, umalis na. Makikita natin sa kabilang CCTV yan, lumalabas na sila pagkatapos nilang barilin si Mayor Cesar Perez. Ang sinasabi nila, ang gunman nandun sa 7-Eleven. Andyan ang gunman. Mula alas 10 ng umaga hanggang 8:45, umalis na sila ng Los Baños papunta doon sa Calamba. Alright. Okay. So we have invited, Mr. Chairman, also the mga PNP sa Los Baños. Yung ating pong Colonel Albotra, you are now a colonel, correct?
Mr. Chair, I am Police Captain, Mr. Chair.
Captain Albotra?
Yes po, Mr. Chair.
Ay, ano ka na, captain pala.
Yes.
From major to captain.
Yes po, Mr. Chair.
Tama ba? From
Chairman,
Captain muna bago. Yes.
Colonel, Captain Albotra, anong class ka?
2006.
I'm a member of PNP Class 2006, Mr. Chair.
2006. So, classmate kayo ni Colonel Santi Mendoza.
Yes, Mr. Chair.
Why you're still rank of captain? Most of your classmates are not light colonel and some are major.
Mr. Chair, last 2 months ago, Mr. Chair, my promotion order was canceled last 2016 na promotion, Mr. Chair. Kaya na balik po ako sa rank of police captain.
Are you demoted?
Not demoted, Mr. Chair. Canceled lang po, Mr. Chair.
Cancelled yung promotion for major.
Yes po, Mr. Chair.
Miss Garma, is the guy, Captain Albotra, is The person that you mentioned?
Yes, Your Honor, Mr. Chair.
So you confirm that Captain Albotra is the same as alleged Colonel Albotra?
Yes, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chairman.
Captain Albotra, during that time, no, ng June 4 hanggang June 27 of 2018, no? June 4 to June 27, 5 days before the killing of Antonio Halili, you were assigned sa Calamba City. Yes or no?
Yes po, Mr. Chair.
You were assigned in the Calamba City primarily for what purpose? Anong assignment ang binigay sa iyo nung nasa Calamba City ka?
Mr. Chair, last June 14, 2018, I was issued
Then, anong inassign sa'yo? Anong inassign sa'yo? Anong function mo?
Intel operative po, Mr. Chair.
Intel ng ano? Ng
Intel ng Calamba City Police Station po.
Ng SDEU,
Opo, Mr. Chair.
Drug Enforcement Unit. Correct?
Yes, Mr. Chair.
So, yun ang reason kung bakit ka nilipat for 23 days sa Calamba City. And Calamba City is just beside Tanauan City. Tama?
I have no idea, Mr. Chair.
Okay. So, sa loob ng 23 araw na you were assigned in Calamba City as intel of the Drug Enforcement Unit, anong ginawa mo sa loob ng 23 days that you were assigned in that city?
Mr. Chair, I have submitted the affidavit, Mr. Chair.
Yes, we have received your affidavit.
Nakalagay po doon, Mr. Chair, yung mga araw po ng timeline po at saka yung mga activities ko po doon, Mr. Chair.
I got your affidavit. But what I'm asking you is, anong ginawa mo bilang ikaw ay intel ng DEU sa Calamba City? Anong work ang ginawa mo during that time?
Mr. Chair, nagtrabaho po ako bilang Intel and SDEU ng Calamba City Police Station for only 6 days, Mr. Chair, because our order was nullified then, Mr. Chair.
Hindi yun ang tinatanong ko, ano? You were designated June 4. Tama?
June 14 po, Mr. Chair.
Ha?
June 14, Mr. Chair.
Andito oh, sa affidavit mo. On June 4, 2018, I was issued SO number 7750 for reassignment from Region 7 to Region 4, Calabarzon.
Yes, Mr. Chair, that's the special order, Mr. Chair. From Yes po, Mr.
Yeah, special order.
Chair.
O so ngayon, lumipad ka na doon. O so,
Lumipad po ako ng June 8, Mr. Chair. I think that was Friday.
Yeah, oo.
And then,
It doesn't matter na sa akin yun eh. Ang tinatanong ko sa iyo, anong ginawa mo nung panahon na sinasabi mo dito from June 12, June 14, na nakuha mo yung order mo, sinasabi mo, tapos umalis ka na doon ng June 27, nung ikaw ay binalik na sa Region 7, anong ginawa mo sa area? Kasi yun ang trabaho mo, Intel eh, DEU eh, di ba? So, anong in-intel mo during that time?
<clears throat> I only work as Intel, Mr. Chair, for only 6 days, Mr. Chair, kasi na-nullify nga po order namin.
Okay, correct. Sa 6 days, anong ginawa mo?
Nagtrabaho po ako, Mr.
Anong tinrabaho mo?
Chair. Yung mga ano po, Mr. Chair, flagship programs po ng PNP.
Ng ano?
Gambling, drugs, wanted persons. Meron pong mga accomplishment din siguro doon, Mr. Chair, na nakikita doon sa police station, Mr. Chair.
<clears throat> At pagkatapos sa trabaho mo yan, ibinalik ka.
Yes, Mr. Chair, I remember then RD, Brigadier General Ted Carranza, called us to report to his office and inform us that we will be relieved out of Pro 4A. So that was very unexpected, Mr. Chair. So after a day or two, nag-pack up na po ako, Mr. Chair, at lumipad pabalik ng Cebu, Mr. Chair.
At sinasabi mo dito sa affidavit mo, <clears throat> after na babalik ka sa Cebu, nag-courtesy call ka ng July 2, no? Kay Colonel Garma.
Mr. Chair, I remember, Mr. Chair, that was Monday. Yun po ay assumption ng office ni Ma'am Garma. Kaya pumunta po ako doon. Ngunit hindi po kami nakapag-usap kasi marami pong tao at saka pagkatapos po ng assumption niya, diretso po sila sa conference room, Mr. Chair.
Okay, and during that time, July 2, dito pinatay si Tony Halili. At ang sinasabi mo, na andun ka sa assumption ni Colonel Garma. And Colonel Garma, can you kindly confirm to us, nung July 2, na kung saan dito pinatay si Tony Halili, were you able to meet si Captain Albotra?
Mr. Chair, hindi ko na maalala sa dami po ng mga officers during that time.
Okay. At dito sa kanyang affidavit, sinasabi niya dito, noong July 3 to 4, nag-courtesy call siya sa CCPO. Ikaw yon. And July 5, 2018, nag-issue ng order para dalhin siya doon sa Traffic Patrol Group. Na-sign mo. So, kailan mo siya nakausap?
So, most likely, Mr. Chair, after the turnover po ng command, when I assumed as city director. So, most likely that's before July 5 when the order was issued to him as in charge of the, assigned sa traffic group.
At doon siya doon mo siya nakausap about dun sa pagiging boastful niya sa nangyari kay Halili?
Yes, Mr. Chair, kasi may PDS po kasi yan na pinakita sa akin. So nakikita ko yung saan ang mga assignment. So nagtanong ako saan siya galing. So very comfortable naman po siya na nagkwento na galing siya sa Region 4A at nakwento po niya sa akin yung operation against, Yes, sir, Mayor Halili.
At yun ang sinabi niya? Anong pagkakasabi niya, GM?
That he is part of the said operation. Hindi naman niya sinabi siya ang bumaril or something, but the fact na sinabi niya he's part, I assume na merong trabaho.
Kinalaman.
Yes, sir. And mga ganyan kasing trabaho, compartmentalized po yung work. So, hindi na rin po ako masyadong nagtanong.
Nagtanong.
Basta ang alam ko lang, nakwento niya, sharpshooter po yung bumaril.
So, Captain Albotra, do you confirm that nagkaroon kayo ng usapan sa kanyang opisina?
Sigurado nag-usap kayo, Mr. Chair, kasi ako po ay nagko-courtesy call, but never did I remember saying something, anything like that, Mr. Chair.
Captain Albotra, remember, you are under oath.
Yes, Mr. Chair.
At kung sakasakali na may kinalaman ka at involved ka sa grupong ito, aminin mo na. Kasi darating ang panahon, hahabulin ka ng pagkakataon, maniwala ka sa amin. Marami na kami napatunayan sa kongresong ito. Marami na kami napatunayan noon pa man. Hahabulin ka namin kung talagang involved ka. Maniwala ka sa amin.
Can I say something, Mr. Chair?
Go ahead.
Mr. Chair, my conscience is very clear. I have not involved in any way to the killing of Mayor Halili, Mr. Chair.
What is your relationship with Major Andulan?
Major Andulan is my classmate, Mr. Chair.
Major Andulan, kayo'y magkasama ni Captain Albotra. Magkaibigan kayo, correct?
Not really, sir. He's just my classmate, sir. Ngayon ko lang po siya nakasama, sir.
Andito sa Facebook nyo eh, yung mga closeness eh. Ha? Huwag kayong magpo-post kung hindi kayo magkakasama. Ayan, no? Kim Aquino, Parado, Revita, Andulan, Kenneth Paul Albotra. Ang tanong ko sa iyo, Albotra, Andulan, dahil magkakilala kayo ni Colonel Albotra, ni Captain Albotra, bakit ikaw ang humuli Bakit ikaw ang humuli kay Norbin Tamisin? Anong kinalaman ng pagkatao mo during that time that you were assigned in Cavite?
Mr. Chair, during that time, sir, I was assigned in Batangas CIDG as the chief, sir.
Oh yes.
Yes, yeah po.
Bakit ikaw humuli? Bakit hindi ka nakipag-coordinate sa CIDG namin sa Cabuyao? Ang lapit-lapit ng Cabuyao.
No, sir. We apprehended him, sir. We implemented the warrant of arrest.
Bakit nga hindi ka nakipag-coordinate sa Cabuyao? May CIDG tayo dun eh.
Yes, sir. I coordinated with the CIDG.
You coordinated?
Yes, sir. Sa COP po ng Los Baños.
Oh, after the arrest, saan nyo dinala si ano?
Sa Camp Vicente Malvar po, sir.
Correct, Batangas.
Yes. Opo.
Eh, sa, tama, Batangas.
Yes, sir. Opo.
O ba't hindi nyo dinala sa amin, sa Cabuyao? If you coordinated rightly with the province of Laguna, with the CIDG sa Cabuyao, bakit dinala mo sa area mo? Sino ang CIDG during that time sa Cabuyao? If you coordinated with Cabuyao,
Si Major Dilem po, sir.
Did you coordinated with him rightly, properly? Yes or no?
Yes, sir. Through phone, sir. Nag-coordinate po ako sa kanya. Together with the COP of Los Baños,
Mr. Chairman, we'll be asking the person of the CIDG chief of the province of Laguna in the city of Cabuyao in the next hearing. So saan mo na-apprehend si ano?
Barangay Bukaking Drive, Baguio City, Your Honor, Mr. Chair.
So nung ma-apprehend mo si Norvic Tamisin, si Konsehal, anong basis ninyo for the arrest order?
Mr. Chair, he has a warrant of arrest of murder po, sir. Under Branch 107 of
And using this picture?
No, sir.
Anong ginamit ninyo? Paano nyo nalaman na siya yun?
We have an informant, sir.
So hindi nyo ginamit tong picture na to sa pag-aresto sa kanya?
No, sir. Since, ano po, sir, yung informant, sir, close po sa kanya, sir. Opo.
Ano yung?
Yung informant niya po, sir, close po sa kanya, sir.
Yung mga witnesses nyo? Sino mga nagturo sa kay Norvic sa Tamisin during that time? Because you have two witnesses.
Informant, sir. Informant, sir, yung nagturo sa amin, sir.
You have witnesses. Di ba? Na nakakita sa kanya sa 7-Eleven na nandun daw siya. Sino yung mga yan?
Those two informants, sir.
Na ginamit yung witnesses sa kaso.
Yes, sir. One.
Anong pangalan? Ano, public record dyan. Norvic, sino? Who are these people? Raybel.
Raymond Raven ng Bitin sa Bay po na hindi naman po doon nakatira.
And these are the people that you have trusted in trying to find out that this person is the one who is being accused of. Tama? Mali? Yung taong sinabi mo kanina, yung dalawa.
No, sir.
So ano naging basis nyo? Yung sabi mo, yung witnesses, dalawa.
The basis of the first is the warrant of arrest, sir. And then, sir, may pointer po kasi kami na close close po sa kanya, sir. Dalawa po yun, sir. I can give you names to kung if you allow it, sir, to have an executive session, sir.
Sige, please, give us the name. Ano? And also, pareho siya doon sa kaso na final against Norbin Tamisin. Tama?
Yes, sir. Opo. Ay, informant lang, sir. So, yung sa amin, sir, it's sa implementation lang po of the warrant of arrest from Tamisin.
What is your relationship with the former General Bato?
And For 2016 to 2018, sir, is my chief PNP that time, sir.
No, I mean your personal relationship with him.
Wala po, sir. Wala po kaming personal. Ay, hindi po ako na-assign ng Davao. Hindi po ako.
Sa anak niya, na-assign ka?
During my tenure as, yes, sir.
Yes or no?
Sa PNPA, sir.
Yes.
When I,
That is your relationship. Na-assign ka sa anak. I'm asking you, ano relationship mo eh? Sabi mo, wala kang relationship. Because ikaw ang pinagbantay sa anak ni General Bato na nag-aaral pa yung anak niya sa PNPA. Yes or no?
No, sir. Prior to my assignment there, sir, doon na po ako na-assign, saka pa lang po pumasok yung Opo, sir.
Sa anak niya?
Opo.
How many years ka na-assign sa anak niya?
I was assigned PNPA, sir, for 2 years po, sir.
Okay.
Opo.
Sige, thank you so much. Kay ano, kay Garduque, asa si... Ikaw ang ano, ang Chief of Police.
Good afternoon, Your Honor, sirs, and Mr. Chairman. Yes.
Kailan ka na-assign sa Los Baños?
2020, sir, sometime November up to March 2020.
Again, I sorry, I was not listening. So, kailan ka na-assign sa Los Baños?
Sometime November in 2020, sir, up to February 2021.
November 20, a month. Kailan sa November 20? Tell us.
Hindi ko na matandaan, sir, kasi wala akong.
Latter part of November or early part of November?
Early, Early part ng November, sir.
Early part.
Yes, sir.
Are you sure? Siguraduhin mo ha, kasi alam ko latter part ka lang. What is the exact date that you were appointed? Designated as Chief of Police of Los Baños? Latter part or early part? Don't lie.
If you allow me, sir, let me check lang yung record ko.
Sige, Bibigyan kita ng pagkakataon, Latter part yan.
Yes, sir.
So, pinatay si Cesar Perez December 3, 2020. Bago ka napunta sa Los Baños, nanggaling ka ng San Pedro, o nanggaling ka ng Cabuyao, o nanggaling ka ng Parañaque, o nanggaling ka ng Davao. Saan ka nanggaling?
Cabuyao City Police Station.
Cabuyao. Before Cabuyao, saan ka galing?
San Pedro City Police Station, sir.
San Pedro. Galing bago na San Pedro, Parañaque. Or after ang Parañaque?
Later na lang yung Parañaque, sir.
Saan ka pinanganak?
Bukidnon, sir.
Sa?
Bukidnon, sir.
Bukidnon.
Your Honor, yes.
Na-assign ka sa Davao?
No, sir.
Okay. Thank you so much. Okay. During that time na na-assign ka dito, December 3, pinatay si Cesar Perez. You all know that the municipality of Los Baños have so many CCTVs. Ang dami ng CCTVs eh. Bakit hindi nyo sinama yung CCTV na nakita namin? Na kung saan nakita kung sino ang pumatay. Bakit hindi nyo ginamit ang CCTV?
Mr. Chairman, sir, if my recollection is right, kasama po siya sa evidence na isinubmit namin sa prosecutor.
Colonel, stop lying, ha? I'll be asking the documents coming from the courts, from the court, kung isinama nyo. Councilor Norbin Tamisin, kasama ba?
Your Honor, sa piskalya wala po. Wala po kaming kopya. Iyan ay lumabas lang sa Facebook, nakita namin at napatunayan ko po nung nasa korte na po, nung naghi-hearing na po kami. Pero sa piskalya, bago na isampa, hindi po namin nakita, hindi rin po kami nabigyan ng kopya, Your Honor.
Colonel.
If you will give us time, sir, para maikuha namin yung mga document dyan, then we will submit it, sir. Ang alam po namin during the conduct of investigation, kasama po lahat yan, sir, na tiningnan natin.
Okay.
Sige, Councilor
Your Honor, When I spoke with one of the witnesses of the complainant, nasabi po sa atin na yan daw po ay ginawa, yung kanilang mga affidavits, na hindi naman sinabi na laban sa akin, kundi para daw kay Mayor Perez.
Missing.
Hindi naman po yan pinanumpaan sa piskal, sa hepe lang. Pero hindi naman daw po sila nagpunta kay hepe. Basta pagkagawa ni Aguilar, yung PSSG Ronel Aguilar, pinunpuntahan sila sa munisipyo, pinapipirma lang, pero hindi po sila, katulad ng isang witness, never po siyang nakaharap si Hepe para pirmahan. Kaya po, hindi nila alam na yung pala ay gagamitin laban sa akin. Akala po nila para lang sa kaso ni Mayor Perez, pero hindi para po sa akin, Your Honor.
Okay, I understand.